Kumalat sa social media kailan lang ang balita sa isang babae na nanganak umano ng ahas. May katotohanan bang balitang ito? Yan ang inalam ni Mister Exclusive Gary D.
Parang isang karnabal na pinagpiestahan ang kwento ng isang babae dito sa Barangay Palkan, Polomolok, South Cotabato. Nabalot ng misteryo ang kanyang katauhan na magsilang umano siya ng isang ahas. Kaya naman personal na nagtungo rito ang Balita Serye Team upang alamin ang katotohanan sa misteryong ito.
Usap-usapan sa Polomolok, South Cotabato ang tungkol sa isang ginang na nagsilang umano ng misteryosong hayop.
Usap-usapan ng netizen ang kumakalat na litrato ng isang ipinanganak daw na ahas sa South Cotabato.
Pebrero singko, nang kumalat sa social media at sa mga balita ang larawang ito ng isang freshwater eel o igat na gumbal sa mga netizen. Ang igat galing di umano sa sinapupunan ng isang babae sa liblib ng barangay ng Palkan, Sitio Macarandan, Polomolok, South Cotabato. Bagamat marami ang naniniwala sa balita, may ilang nagdududa na isang babae ang nagsilang ng ahas sa naturang barangay.
Hindi ako naniniwala kasi walang ebidensya na nakita eh. Kasi ang sabi nung nanay ng nanganak, eh sinunog daw niya.
Kaya naman para malaman ang katotohanan sa likod ng balitang ito, agad naming sinuyod ang barangay. At dito namin nakilala ang ina ng sinasabing babaeng nagsilang ng ahas. Ano nga ba ang kwento sa likod ng mga larawang kumakalat sa social media? Aalamin natin yan sa mga salaysay ng mga kaanak ng babaeng tinaguriang nagsilang ng ahas dito sa Balita Serye.
Ano ang misteryong bumabalot sa kwento ng isang babaeng nagsilang umano ng ahas? Subaybayan yan bukas sa Balita Serye.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.